Hello guys, so ayan, magandang umaga po sa ating lahat. So maaga tayo ngayon lumabas ng bahay. So ngayon pong araw ay pupunta tayo sa public beach. Dito lang po yan sa lugar namin dito sa Lopez, Quezon Province. Tara guys! Eto na guys, so nandito na po tayo sa entrance ng public resort dito po lang sa Lopez, Quezon. Sa Hagakhakin po yan guys. So ito, lalakad na po tayo, so papasok. So kanina doon po kami bumaba sa may highway. So syempre may service po kami nadala na tricycle. So ang public resort na to, <laughs> actually hindi siya resort, <laughs> public beach na to is ano siya guys. So nung mga bata pa kami, lagi rin kami pumupunta dito noon. So nagbe-beach, nagbabanding, families and friends. So kaya naman guys, I'm happy to be back here. Ito guys yung maganda kapag pupunta ka ng beach or public beach. So ito yung pagbaba mo ng sasakyan, yun may instant lakaran pa. Di ba? So yan. Lakad-lakad lang muna tayo guys kasi papunta tayo dun sa cottage. So ito guys, public ano lang to, public beach.
Public enemy.
<laughs> Public beach. Ang cottage dito guys, yung typical na kubo-kubo laang. Yung gawa po siya sa kawayan, sa pawid, kaya sa anahaw. Ito guys, ang public beach. Dito po yan sa may Hagakhakin. Sakop na po yan ng Gumaca, Quezon guys. So, 15 minutes ang biyahe mula sa Lopez, Quezon Province. So, bali boundary. Medyo malakas po ang alon ngayon guys. And then of course medyo high tide pa rin. So yun nga maganda guys na ano, high tide. Kasi yung tubig sumalapit pa dito sa area namin sa cottage. So hindi na kami lalakad ng mas malayo para lang maabot yung water para maligo. Actually guys, kung madidevelop at mapapangalagaan lang itong area na to, itong public beach na to, so mas magiging maganda pa to. Kasi I remember nung bata pa ako, naliligo na kami dito dati hanggang nag-high school, hanggang nag-college, until now. So ito, binabalik-balikan pa rin namin yung aming, ayan, <laughs> pinapaligo ang public beach.
At ngayong oras guys, alas 8 mahigit ng umaga, hibas na po ang tubig dito sa dagat.
Diba? So mahilig po sa beach ang inyong lingkod, ang inyong katropa.
Malayo-layo na po ang tubig mula po sa cottage, kaya naman sinubukan kong pumunta po dito para lang mag-flex ng aking sarili.
Yeah, kung makikita nyo guys, maganda naman guys yung area. Oh. So kailangan lang talaga guys ay ma-develop or mapanatili yung kalinisan nitong area na to.
Wala lang guys, gusto ko lang ibuntog ang aking mga paa dito sa tubig dagat kahit nahibas na.
At habang hindi pa po sumasagting ang init, ito, pumunta na ako dito sa gitna guys. Gusto ko sanang lumangoy guys sa tubig kaso malayo pa yung medyo malalim na tubig para po makalangoy ako. Kaya dito na lang po muna ako sa gilid guys, nag-flex, nagpahangin at nag-warm up na lang. Siguro mamayang hapon ko na lang hihintayin uli yung paglaki guys ng tubig para naman malalim-lalim dito sa pwesto ko mamaya. Every time na pupunta ako sa beach guys, ganito guys ang gusto ko lagi. Yung hindi muna liligo pero ito magbabasa ng konti ng paa. Tapos mamaya hintayin lang natin lumaki yung water para mamaya tayo liligo. At sa totoo lang, napakasarap po talaga mag-warm up dito po sa gitna ng dagat. Dito po sa may batuhan dahil po pinakang exercise na rin sa ating talampakan at ating sa buong katawan. At sa totoo lang guys, mula pa nung pagkabata hanggang ngayon sa kasalukuyan, ay talagang favorite ko pa rin po ang pumunta sa dagat guys. Kahit na nung ako'y pumunta pa sa ibang lugar, talagang hanap-hanap ko lagi ang dagat.
I keep waiting for you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle.
At eto guys, ang maganda ng parte kapag nasa dagat ka, nakakapag-flex ka talaga guys ng sarili mo. Eto guys, so kaya naman, so enjoy na lang po muna kayo. Habang nag enjoy din po ako sa ginagawa ko.
I'm trying to live in the moment. We